Hello, good morning mga lods. Andito tayo sa farm. Ayan, nakita nyo. Marami na kami napitas na sili. Ang daming bunga ng aming siling pansigang. Ayan, no. Ang daming bunga. Napitas na namin ang marami. Ayan, ang aming sili. Akala ko maaano na to, mamamatay na, pero hindi pala. Ayun, ang lalaki dito. Ayan, no, ang dami. Maraming bunga mga idol. Sobra. Ayan, may mga saluyot. Ito sili. Mga siling pang ano yan, maanghang. Ito meron tayong mga sili rito pansigang. Ayan, oh. Ang dami. Nangalaglag lang yung iba. Ayan, nakita niyo mga idol. Ang liit pa pero hitik na sa bunga. Ito, oh. Di ba? Ang lalaki. Stop na muna at baka masira lang. May sitaw. Ayan. Saluyot. Maraming saluyot. Anak, okay na yan, anak. Yun na lang, ano, mga siling, ano, maanghang. Ayan. Siling maanghang. Ang daming bunga, mga idol. Oh. Ayan. Ayan, siling pang, yung mapupula. Tapos yung ganitong pumupula. Ayan, gano'n. Mailagay sa ano. Lagay natin sa suka. Ayan. Meron ditong ampalaya. So, may mga bunga na rin. Kalamansi. Ayan, meron ditong kalamansi. Ayan, ito kalamansi. Ang tagal ko na rito, ngayon lang nawala ng bunga ang kalamansi namin. Pero dati hindi. Ayan. Nagbubunga na siya. Ito ampalaya, may bunga. Ito yung ampalayang maliliit lang siya talaga. Ayan. Ampalaya. Yung ampalaya na to is yung maliliit. Parang ano, parang baby ampalaya. <laughs> May baby pa ha. Ayan o, ganyan siya. Ayan. Yung piraso bunga. Ang pinakalbo ko yung ano namin. Ayan, ito. Itong mulberry. Ayan.